Magigising ka ng maaga, ganito yung makikita mo. Ang sarap magkape, no? Hello. Tara, kape tayo sa baba. Hmm, sirain mo, sige. The Destroyer! Susumbong ko ta sa guard. Sa police, susumbong ko ta sa police. Yun ang pine tree, oh. Parking! Parking na tayo! Wow! We're here! Hindi ko pala napindot. <laughs> pa, pa, pa-vlog-vlog pa ako kanina, hindi ko na-play.
Di ba na-play? Kanina ka pa nagsasalita.
Ang syunga mo, boy! Pwede mo siyang ilipat sa harapan.
Ayun! Cool.
Buti pa yung vape nasa Tagaytay, siya nasa bahay lang.
Bale, nasa Tagaytay tayo ngayon. Yel, say hi.
<laughs> Hi!
Ito yung swimming pool. Tapos, pine trees. Pine trees. There's nature. Wow. Ito pinakamalupit sa lahat. Pagka pupunta ka sa likod ng... Ito kasi yung rooms. Ito yung rooms. Sa loob nito, shower sa kaliwa. Pupunta tayo ngayon sa shower. Bukas.
Mali kami nagsishower dito. Papasok ka lang. Hi! What the hell? Pero ang ganda ng bathtub nila. <clears throat> Bet ko yung bathtub. May may toys oh. Sa baba, meron tayong slides, may tambayan of grass, and such.
Is this your backyard?
It's not my backyard, but it's a backyard. Kukush, let's not go here. There's lots of ants, there's lots of spiders. You want to go here? Later na lang tayo, okay?
Mm.
Ah, gusto mo? Eh, di sige.
Ayoko! Ayoko!
Why? Ba't ayaw mo bigla? There's just gonna be ants, there's gonna be beetles. Check mo on dirty slide. Eh, there's bug. No, no tayo here, okay? Can you climb the stairs?
But I can't climb.
You're very heavy na.
I'm heavy na. Mommy!
Ayan, mag-house tour tayo. Halika, halika. Halika, dali. Akit tayo sa taas, dali. Ito yung sala. Ito yung dining. Ito yung kitchen. <clears throat> Toilet. Akit tayo sa taas. Silipin natin yung room natin doon sa taas. Who's here? Ay, si ate. Oh, wow, ganda ng room. Dito ba room natin?
I don't know.
Ha?
Naka-stay lang.
For a second.
Ganda ng room namin, guys. Oh, buksan natin mga ilaw. Oh, wow.
Come here for a second, Dad. How is this?
Ano?
May aircon dito.
Pahiga na agad to.
Ate ng sika ng ate.
Halika, halika. Punta tayo sa rooftop. Nakapunta ka na sa rooftop. Okay. Ayun.
And there's a other
May rooftop dito, guys. Ganda siguro ng ano rito. Sa umaga. Yung buwan, no?
Come, I want.
Ganda, overlooking. Kitang-kita mo yung buong Tagaytay. Meron pa sa taas. Ito yung hagdanan na spiral. Dapat kanina pa tayo pumunta rito, nak eh. Pwede tayo mag-inuman dito, nak, no?
As if po umiinom ka.
Ino, inom, tsaka ano, sindi. Sindi ako. Ito na yung kakasal. Geng, geng. Nak, baka malaglag ikaw. Putang ina, hindi kita mapapalitan. Takot ako, yung bayag ko, umuurong.
Yari ka sa, yari ka sa lalaki niyan. Pero sir, ikaw mag-a-award nun?
Hmm? Oo, sige. Tatawagin mo ako doon. Oo, sige. <laughs> Magkasabay ba kayo ni Sinita? Ha? Magkasabay kayo ni Sinita?
Hindi sila pwede magkita.
Hindi daw kami pwede.
Guys, ayos ka lang dyan?
Ha?
Kababata ko yun.
Ayun na pa yun nandyan eh.
Oo nga.
Pagdating namin.
Hindi ko
Akala ko ni Daddy.
Guys, antayin natin ito magkape bukas. Ito, ay, antayin natin magkape bukas. <laughs> Antayin natin magliwanag para makita natin yung view dito. Tingnan mo yung baba, oh. Sana nakikita yung baba. Pero alam ko kita yan eh. Lalo to bukas sa umaga. Ito, ito, ito.
Ah, mag Uy! Magandang ikon mong time-lapse yan.
Oo nga, no?
Oo.
Eh, di gigising ako ng mga ganyan. Kung ilan time lapse ko to. Tapos na kami. Check natin yung swimming pool. Dali, dali. Ito. Look, oh. Dali, oh. Nauna ka na. Wow. Look kasi. Ay, yung kwarto nila, ano. Ano. <laughs> Ganda rito, oh. Pwede rito tumambay. May sofa. Ayan, pwede ka mag-relax. Yan, sa tapat ng swimming pool. Ganda, guys. Uh, ito yung rest house namin dito sa Tagaytay. <laughs> Pwede tayo mag-picture-picture dito. Nag-enjoy ka ba, anak? Nag-enjoy? Pera muna ako si baby. Opo, bakit ikaw iiyak? Bunjong, bunjong. Natatae ako. Silipin natin sila kung anong ginagawa. Bunjong, bunjong. What are you doing here? Ha?
Watching and just playing.
Pwede makita eh.
Sarap tumae, no?
Hindi pa po mag-nails. Anong oras na?
Bunjong, bunjong. <laughs> Gigil ako sa'yo. <laughs> Sarap ng katawan sa ulo. Tour ko kayo sa ano? Sa banyo. Pag! Ang ganda ng banyo. Pwedeng mag ano, mag, pwedeng mag ano rito eh. Mag skateboard. <laughs> Tapos na akong tumae. Walang magawa. Ano ginagawa mo, Yui? Baka maisip na ano ah. Gagawin dito ah. Parang same lang oh, pag nagpalaki ka ng bahay, no? Bagot din ano.
Oo, ang dami ng bitbitin.
No? Ang dami nilinisin. Tignan mo naman.
Ganit, ganito bahay mo, okay lang. Kaso, kung ano yung ginagawa natin sa maliit na bahay, ganun din naman eh. Wala namang pinagbago oh. Tingnan mo. Yung surroundings natin. Nagko-computer ka. Malaki bahay mo, magko-computer ka din. Pagkakain ka, tatawagin ka. Saan ka tatawagin? Cellphone din. O, sa, ba- sa maliit na bagay, sigaw lang eh. Yui, kain na! Ganon. Dito, tatawagan ka pa sa cellphone. Kaya, pag yumaman tayo, dapat maraming bahay. Hindi malaking bahay. Ako gusto ko ganun eh. Maraming bahay. Para pagka pupunta ka sa isang bahay mo, pupunta ka sa isang lugar pala, mas gusto mong malapit lang yung uwian, madali lang, oh, may bahay ka kahit maliit lang. Okay lang to kung, kung rest house, rest house lang. Pero kung ganito yung bahay mo, ayoko rin ng ganitong bahay. Sobrang ano, sobrang high maintenance.
Oo, masyadong hassle.
Pag palinis sa'yo sila mami, no? <laughs> Yui, linisin mo na yung kwarto mo.
Yawa.
Linisin mo na yung banyo, linisin mo na yung ano. Time check. one A M Matutulog na si Jojo. Good luck tomorrow.
Good night.
Good night.
Ano, ikaw pa ang
Go to good night.
Ikaw pa ang
Launa. Sarap dito. Ano, sunrise. Pero sana magising tayo ng maaga, no? Pero mukhang malabo. May kwarto rito sa baba. May hagdanan pataas dito sa sala. Ayan, nanonood sila ng T V. Ayan, bale ito yung pinakalikod niya. Kung gusto niyo rin kuma-, ma-, ma-, maramihan na kain, kainan, kung marami kayong pamilya dito, ito mahaba, oh. May lamesa dun, oh. Ayan, ah. Dito pwede rito kung di kayo kasya dun sa loob. Bukas kasal na ni, ano, ni Shin, tsaka ni Jojo. Dito gaganapin yung kasal ni Shin tsaka ni Jojo sa Tagaytay. Kaya, kaya tayo nandito. Higa na kami. Halika na, halika na. Oh, good night ka na kay Lola at Lola mo. Dali. Good night na ikaw doon. Good night na, Bunso. Bless na, dali. Good night na. Good night na ikaw. Good night, everyone.
Good night, everyone.
I'm going to sleep.
Happy birthday.
Ganda. Magigising ka ng maaga, ganito yung makikita mo. Sarap magkape, no? Eh, pinya pala to, pinya. Meron pa tayo dito, dito sa taas, oh. Kung gusto pa na mas mataas. Pero dito, kitang-kita na rito, yun. Hello. Tara, kape tayo sa baba. Bisa si Kukush. Hmm, apo.
May bow tie siya eh. May bow tie siya.
Siya bota. Teka, mag-ayos na yung buhok. All set na. Tapos na kami. Mag-ayos ng gamit. Nakabihis na rin si Kukush. At waiting na rin tayo sa mga sasakay sa kotse. Punta na tayo ng simbahan. Yan, sirain mo, sige. Susumbong kita sa guard, sinira mo yan. Sa police, susumbong kita sa police. Sige na. Dito na tayo sa, ano, sa venue.
Ay, Pogi.
Pogi tayo lahat. Well,
Ano iba?
vlog, welcome to my guys.
Hi vlog! I'm guys. Oh, say hi to the vlog.
Hi.
Hi! Hi ka! Ba't ba't
Hi!
Ganda. Ganda, Kukush.
Yeah, ganda naman. Oh my God.
Angas, no?
Yeah, angas.
Say say hi to the vlog.
Hi, vlog. <laughs> Hi, vlog.
Camera, hi. Hi ka sa camera. Oh, pinaka-pogi sa lahat.
Yeah, oo nga eh.
Ay, later. Oh, pinaka-pogi. Oh, congrats.
<laughs> um, Hindi focus ko ah. Keso gwapo naman ah. Find me, find me, find me! Find me, find me! Look at me! <laughs>
Di lang meron pahiwatig. Ako'y nananabik, di na malapitan. Kung sana lang naramdaman ang nasa patuloy na kailangan.
Pati na na naman, oh. Busog na busog na.
Ilaw sa paligid ang maawit-awit.
Ikaw ang nag-iisang bituin na sisilbing buwan na kapiling mo. Sa likod ng mga ulap na tayo lang nagkakalaman. Ilaw sa paligid ng maawit-awit, nadadala na sa nagdadakit-akit mo. Di natangi, napapangiti mo ang aking puso. Damdamin ko,
Kung mapapaamin mo, amin mo.
Iliw, ipapaliwanag na sa'yo. Damdamin ko.
Basta kami kumain, dito kami sa Bag of Beans. Grabe, lamig ngayon.
Dama ko na yung lamig. Dito ginanap yung kasal ni Shin. Dito, dito na, dito na rin yung uh, reception. Hanapin natin si Marcus. I, <laughs> I found you!
<laughs> You funny.
<laughs>
Okay, you have to hide na. You have to hide.
I have to hide.
Yeah. I'm the house.
Okay. Two, three! <laughs> Lalaro kami rito sa labas ng kalsada. So, ayun nga, nagpalit tayo ng damit. Ito kasi wedding. Malamig na rin kasi dito. Ayun, oh. Iba na rin yung lamig. Nagmo-moist na yung mga sasakyan. Medyo malamig na. Palit na tayo ng outfit. Yo, what's up?
You what's up?
Dito na kami sa uh, kabilang resort. Tapos na yung... Kaya actually kanina pa tapos.
Yo, what's up?
What's up?
Saan yung kwarto natin?
Meron dun sa baba eh. Yung ba yung sinasabi niyo?
Hindi ko alam eh. Dito yata.
Ayan, di yan.
Hindi yan yan.
Tayo yan. Doon, sa ilalim ng pool. Dire-diretso lang kayo.
Sa ilalim ng pool. Ah, dito.
Sa ilalim ng pool. Yan sa kaliwa.
Nakakatakot naman dito. Layo naman pala, nak eh. Nakapunta ka na doon? Saan ba? Doon.
Kasama po kayo kanina yung
Ah, doon pa? Doon pa sa dulo? Sa may ano pa? Madilim? Ah. Ang layo naman, pero maganda yung room.
Maganda po yung room.
Welcome back sa ating vlogging. Punta tayo dito. Anong meron dito? Smirnoff.
Ano?
Sabay chuchu.
Good, good. Tapos, yes.
Sarap dito, ang lamig. Diyan ba naka- natutulog sila Shin sa baba rin?
Opo. Dun sa kabila natin. Masaya kasi pagka yung family mo ka-close mo.
Para ano, pa-shoutout din po kay... Shoutout na lang sa kanya kung sino man siya. Hawag mo si Bini Sheena, ate ko. Ang layo! Ano to, Bini Sheena na haggard, ganun.
Ang lipat tayong pwesto. Doon tayo sa kab- kabilang kwarto. Iinom pa sila. At nag-aaya na itong bulinggit na to. Oh. Bulinggit! Dito yung room namin sa madilim. Yan, susuungin natin yun.
Ganun, ganun.
Ano? Piko.
Ganun.
Piko.
Ay!
Bukas magganyan tayo bukas. Tulog na. Last day na natin bukas sa Tagaytay, no? No? Hanggang alas singko lang kami rito bukas, guys. Night. Nakapagpahinga na ikaw ng maayos.
Sila, hindi niyo ginagamit.
Oo nga. Nakapagpahinga na ikaw ng maayos. Ano? Ano, bonjong mo?
Daddy mo yun.
Hindi pa ako umiihi. Bujong-bujong ko na yan. At tsaka, tsaka.
Ah, maaari.
Push.
Ang dami, di ba?
Push.
Uy, ano, nakaisang baso na ako ng sir, no?
Bunso. Wake up na, bunso.
Ala, ala.
Wake up na ikaw.
Unang baso, ubos yung unang baso, refilan ko na.
Bunso. Wake up na ikaw.
Makakatulog na ako.
Asus, asus.
Hindi ko na alam. Tapos na ako.
Wake up na ikaw.
Ay, natulog ako.
Asus, gising na yung baby. Oh, man na yan ah.
Nagising ako kanina na mga kanta.
Ako na lang mag-swimming sa kasi Tito Yui.
Scared ako.
Scared ako eh. Sa ako nga kasama nga ako eh.
My shirt.
Lucas! Lucas will swim din.
Bukas. Oo. Hmm. Tsura, oh, tsura, oh. Itsura, itsura naman yan. Itsura naman yan, bunjong, bunjong.
Eh, ito. Jenny!
Itsura naman yan, bunjong, bunjong namin.
Jenny!
Ang ganda-ganda naman ah. Itsura, ang ganda oh. Ano po?
Bakit ka ba maganda? Eh, ikaw, bakit ka ba gwapo?
Hmm. Oh, tsura.
Bakit ka ba maganda?
Kagigil, kagigil naman yung bunjong-bunjong na yan. Kagigil naman yung bunjong-bunjong na yan.
Bakit ka nanggigigil?
Hmm. Nagigigil naman ako sa'yo.
<laughs>
Hmm. Nagigigil naman ako sa'yo, bunjong-bunjong.
Sino ba gwapo?
Baby and Kuya.
Baby is maganda. You are gwapo. Oh! <laughs> Tangos, tangos. Eh, si Duday. Duday!
Bujong-jong, bujong-jong. Bujong-jong, bujong-jong. Bujong-jong, bujong-jong. Ang ganda-ganda ng bujong-jong amin niya.
Aming, aming. Daming daga eh, oh. Daming daga eh, oh. Ayun, oh. Yung daddy daga. Kuya daga. And baby daga. Mommy daga. <laughs> Tibat ka na? Ah, tibat ka na? Sarap ba yan? Tikim nga ako niyan.
Uwi na! Tayo punta.
Saan, saan?
Gagala tayo sa Tagaytay. Kasi check out mo namin dito sa Zion Resort.